Ayan mga lalabs, ayan, nakita niyo naman, ihip dito, ihip doon. Ayan, dahil naubusan po ako ng gasol. Ayan mga lalabs, tingnan nyo, ayan po ang aking niluluto. Yan po ay ginisang ampalaya na may sardinas. O diba, ginisa ko na po siya sa mantika, bawang, sibuyas. O diba mga lalabs, dahil ako po ay nag-aapura at talaga napaka ano ng aking schedule at marami akong inaasikaso at syempre susundo pa at kailangan ko pang maghanap buhay mga lalabs. Ayan, ginanyan ko na lang ang kamatis. O diba, mekos-mekos lang na pagluluto para makatapos mga lalabs. Dahil alam nyo naman, ako po ay nag-aapura dahil ang oras ko ay napakahalaga mga lalabs ko. Kaya ganyan na lang po ang aking ginawa. Wala nang lalagyan, basta diretso na sa kawali. O diba mga lalabs, ganun lang. At ako po ay naghugas ng kamay syempre para makapaghalo ako ng mabuti mga lalabs. O ayan, nakita nyo naman. O diba, ganyan lang po ang buhay ng mahirap. Syempre, ang buhay ng mahirap, hindi po natin dapat yan kinakahiya. Dahil ako ay proud mahirap at proud laking mahirap mga lalabs. Hindi ko kinahihiya po ang aking buhay. At ayan na nga po, nilagay ko na po ang sardinas. Diba mga lalabs, masarap po yung sardinas kasi na-miss ko na yan. At nilagyan ko na nga po pala ng tubig pang sabaw. Diba mga lalabs? At eto, ang dahon ng ampalaya. Na-miss ko po talaga itong ulam mga lalabs. Siyempre, gusto ko maraming dahon ng ampalaya. O diba, napakasarap niyan mga lalabs. Dahil na-miss ko po ang ginisang ampalaya na may sardinas. O diba, nakita niyo mga lalabs. Dahil ayan, o diba, nilagyan ko na po siya ng konting patis nung nalanta na po yung ating ampalaya. Tsaka syempre, magic sarap, pampasarap. O diba, luto na ang aking ulam. Thank you for watching mga lalabs. And follow for more and please share na rin. Salamat!